Kung napanood niyo yung nauna kong vlog about doon sa progress ng paglalagay ng crash guard ng aking Moto Morini Seimetsu SCR, well, eto na ang finished product ngayon. And kasama natin si Sir Dave ng Royce Modified Ironworks and explain niya sa atin kung ano yung mga modifications na ginawa dito sa Moto Morini Seimetsu SCR ko. Before we begin, siguro isipin nyo, kasi syempre sir, isipin nila, taga Maynila ako. Ba't pa ako pumunta ng Pampanga to have this modified? Kasi may nagsuggest sa akin na magaling daw talagang gumawa ang Royce Modified Ironworks. And nung nakita ko to, sabi ko, super happy ko talaga kasi ang ganda, sobrang pulido ng pagkakagawa. So thank you so much, sir. Kay Sir RC and kay Bryce of Autolite Express na nirecommend nyo ako dito kay Royce Modified Ironworks kasi very happy talaga ako. Sige sir, explain natin, ano po ba yung mga ginawa po natin dito sa Moto Morini?
So ang ginawa natin para dito sa motor ni Ma'am Bernadette, para mas maging komportable po kayo, ma'am, sa magiging ride nyo. At madalas dyan, eh, pang long ride yan.
Yes.
Kaya ang mga ginawa namin dito ay nauna nga rito yung handlebar extension para magkaroon po ng komportableng ride si ma'am. Kasi dati po ang stock niya eh medyo naka-forward.
O, medyo naka-forward. Actually, na-explain yun ni papa mo kasi nung siya yung nagdala dito sa Pampanga, sabi niya, medyo malayo Sa akin yung motor.
Malayo.
So, ang ginawa niya po is, nilapit siya.
Nilapit namin siya. Kaya para magkaroon po ng komportableng ride si ma'am. Saka, yun nga, eh, likas na rin po kasi ito sa motor na medyo malaki yung tangke. So, pagka yung rider, eh, medyo maikli po yung ano niya.
Apo. Like me, short rider.
<laughs> Eh, advantage ng may ganito.
Apo.
So, yun naman siya.
So, yan, alam niyo na yung gagawin kasi nga, I'm a short rider. I'm only 5 feet 2 and a half inches. Talagang nilaban ko pa yung and a half, di ba?
<laughs>
So, malayo siya sa akin. Kaya, medyo mahirap talaga siyang i-turn. Pero ngayon na malapit na siya, mas magkakaroon na tayo ng confidence riding this motorcycle. So, yun.
Yes.
So, yung paglagay na tong riser, kahit sa ibang motorcycles, kaya?
Depende. Minsan kasi meron kasing bike na, for example, yung kunwari sa mga ibang naked bikes din, meron silang kakaibang shape na medyo pa-angle siya.
Depende.
Pero kaya naman ito, kahit ganun nga yun, eh dahil custom fabrication tayo, eh kaya nating makapaggawa ng mga ganyan.
Yes, ang galing.
So, yun naman. Tapos, hindi lang po tayo natatapos dito, eh syempre pagka naglo-long ride po si ma'am, eh imposibleng hindi uuwi yan ng walang pasalubong. <laughs> Kaya naglagay tayo ng side pannier bracket with top box bracket po rito na magmamatch lang po dito sa design ng motor ni ma'am. Kasi kailangan dito eh sa aming mga pagtingin eh dapat yung pagka side pannier niya eh, hindi yung magmumukha siyang parang adventure bike. Gusto namin magmukha pa rin siyang scrambler.
Scrambler, oo.
Na may ganito, na may ganitong benefits na pwede pa rin makapaghawak po yung Yung nakaangkas sa inyo dahil meron kayong grab bar dito. And at the same time, kung makursunadahan yung makapaglagay ng top box, pwede rin naman kasi meron tayong top box bracket. At hindi magpapahuli rito yung side pannier bracket natin na pwede mapaglagyan ng napakagandang bag po ni Ma'am Bernadette.
Oo. Actually, ang advantage pa dito, dinala ko na lang dito yung bag. Sila na yung naglagay, di ba? So, nasukat nila yan dun sa sukat na gusto ko talaga for my motorcycle. And ang ganda kasi nga ito, pwede mong lagyan ng top box. Pwede rin naman na hindi kasi it serves its purpose na parang grab bar din siya. So, mas madaling iusog-usog yung motor.
Yes, opo.
Galing, galing, ganda.
Tama. Siyempre, hindi natin makakalimutan nga, eh, ani natin yung long ride kung yung motor natin eh, hindi natin maiwasan kasi yun eh. Kasi kasama na yan sa pagmumotor eh, hindi natin maiwasang magkaroon ng aksidente. Kaya naman ito, sa mga ganong sitwasyon, eh, nakaabang po ang upper and lower crash guard natin. Na samahan din natin ng design na bagay po for scrambler look, katulad po ng motor ni ma'am.
Opo.
And at the same time, kung mapapansin nyo, yung lower crash guard natin, hindi lang is to protect po yung motor natin, eh, para maprotektahan din yung aux light bracket natin. Kaya kung mapapansin nyo, meron siyang letter C shape na magmamatch din sa medyo pagka-roundy po ng design po ng motor.
Opo.
So,
After all, yung ano, actually sir, yun nga yung maganda kasi mapoprotect yung aux lights. Yung iba kasi may kakapitan nga sa crash guard, pero hindi protektado yung aux lights.
Tama. Yan ang nakakaligtaan.
This is a J-pad from Autolite Express and mahal kasi siya. So, syempre ayaw naman natin yung na-drop mo tapos may biyak na agad yung aux light.
<laughs> Yes.
So, ang ganda na na-protect nyo. And nahulma nila to to my specifications kasi medyo malaki yung aux lights.
Tama.
Hindi siya yung kagaya dun sa nakakabit sa Triumph Street Twin ko na maliit. So kahit saan, pwede mo siyang ilagay. Pero ito kasi medyo malaki. So nahulma nyo dun sa size na tutugma talaga for the aux lights.
Tama.
Very nice.
At good thing about din pala rito, kung mapapansin nyo, medyo kwadrado yung shape niya, hindi lang sa lagayan lang siya ng aux light, is kundi pwede rin po kayo makapagtali po dyan ng another bag din.
Oh, okay.
Kasi kainaman nun, kwadrado nga yung shape niya, eh madali mo siya mapagkabitan din ng mga kung ano-ano rin na gusto nyo pong ikapit dyan.
Mapapalayo yung ride natin yan, sir. <laughs>
Oo, maobligang mag-ride kayo hanggang Mindanao <laughs> yan.
Kasi pwede ka na rin, uy, okay to for mga loopers, ano? Kasi pwede ka nang may bags dito, meron ka pa dito, pwede ka pa rin palang maglagay dito.
Yes, opo. Pwede rin po kayo dyan maglagay.
Ang galing. And syempre, best of all, gusto natin ma-protect yung tangke. Kasi kapag ka ang tangke, yan ay nagkaroon ng gas-gas or dent, ang sakit sa dibdib.
Tama. Yes. <laughs>
And sabi niyo nga, sir, masakit sa bulsa kapag kayo <laughs> tangke na ano.
Opo. <laughs>
So, ang napansin ko pa dito sa gawa ninyo is, Hindi siya hollow.
Yes, opo. Eh, yun nga, kailangan natin nga ma-serve nga talaga yung purpose ng crash guard, hindi lang siya sa pamorma. Eh, dapat maproteksyonan niya din yung motor and yung rider.
Oh.
Kaya
Kasi ito, true story to, sir, ha. Dati, meron akong nakabit na aftermarket na crash guard dun sa isa kong motor. Nung minsang nasemplang ako, tumupi. So parang, <laughs> 'di ba? Parang yun nga gusto mo maprotect ka niya eh. So dapat sana nagkaroon lang siya ng siguro ng gasgas or something, pero hindi completely tumupi.
Tama.
Eh, hindi naman grabe yung semplang. So ang napansin kong difference nila, yung kasi parang bendable, eh di ba dapat di naman siya kayang i-bend ng ano lang natin, kamay natin.
Hindi. Dapat hindi. Opo.
So ito, alam mo talagang kapag ka nasemplang ka, nag-crash ka, or na-drop mo yung motor mo, hindi siya basta-basta yuyupi.
Solid.
Galing, ganda.
Tama.
And sir, parang ang ganda ng pagkakaano, ang ganda ng pagkaka-paint ninyo.
Yes, opo. Kasi lahat po ng mga products natin dito, eh powder coated na.
Powder coated.
So, hindi lang siya yung spray paint na mga nabibili lang dyan, eh, kundi nadadaan siya sa proseso ng powder coating talaga. Samahan mo pa ng bago siya i-powder coat, ginagawa rin po namin yung standard po namin dito. Yun nga po, yung pagka-quality control para pagka nilapatan na ng powder coating at na-finish siya, eh, talagang makita po talaga yung quality at makakapagbigay ngiti sa mga customer natin dahil yun lang naman ang hangarin din namin dito.
Yes.
Opo.
At ang isa pa napansin ko dito, mamaya bibigyan ko kayo ng closer look. Kung mapapansin niyo yung mga points kung saan sila nag-welding ng ironworks, ang pulido nung gawa nila, parang di ka matatakot na baka matetano ka <laughs> kapag may mga ganun kasi sir eh, yung mga medyo hindi pulido yung gawa.
<laughs> Yes.
Dito makikita mo, very professional yung pagkakagawa nila. Ang ganda-ganda talaga nung ironworks na ginawa nila. And sabi nga ni Sir Roy, idugtong ko na rin, alam nyo kanina kasi naipakita ko sa kanila na pwede nga ito yung meron siyang sampahan. Anong tawag ba dito, sir? Yung nilagay yung, kung saan siya
Motorcycle, movable motorcycle lifter. Parang ganyan.
Ay, parang lifter siya. Alam niyo, magugulat kayo.
Parang lifter.
Tingnan nyo, kayang-kayang i-move, oh. Kaya siya 360 and very, very easy.
<laughs>
Kung kunyari, gusto nyo, kunyari, naka-display yung motor nyo or kunyari, nandun siya sa loob. Kasi may ibang ganun eh. May mga iba na gusto nila pinapasok sa loob ng bahay yung motor nila.
Masikip ang garahe.
Or kunyari, marami kayong sasakyan, tapos inuusog-usog nyo yung motor, ang hirap na <laughs> i-maniobra. But with this one, parang ang dali, sir, no?
Tama po. Para lang po kayo nag-uusog ng lamesa. And at the same time, pwede nyo po siyang i-lock, ma'am.
Yes. Hmm?
Pagka gusto nyo po magstay, meron pong mga locking system po doon sa gulong.
Okay. Okay.
Para kung gusto nyo pong mapirmi lang siya dyan, na hindi mausog-usog, eh, pwede siya.
Kaya safe siya.
Oo nga, no?
Safe po siya.
Hindi na basta-basta, kunyari, andyan yung anak ko, gusto niyang iusog-usog yung motor ko.
Tama.
Ay, anak, hindi pwede.
<laughs> Saka,
Kasi nalock ni mommy.
At syempre, magbe-benefit din po yung ganito sa mga lady riders po, katulad niyo po, na syempre, iba ang lakas ng babae at ng lalaki. So, at least ito, hindi na po kayo mangangamba na, yun nga, mahantong po sa ganun na matumba ang motor.
Na matumba yung motor. Actually, very ano yun, very convenient yung ganito. Che and Tet, oh, pwede kayong <laughs> pagawa dito sa Royce Modified Ironworks. And sir, you were saying na pwede, eto ba baka for Moto Morini lang siya, naka-custom or?
Ay, hindi. Advantage nito, advantage po yung paghahawakan ng gulong niya. Kaya meron po tayong mga 4 na butas dyan. Yan po.
Saan, sir, yung 4 na butas?
Ito po. Para ito po, inauusog siya. So, pag malaki yung gulong, pagka mga size 21 po ang gulong natin, hablutin nyo lang po rito, mausog na po siya para po doon mag-match po doon sa laki po ng gulong na isasampa po rito sa ano natin, sa movable ano natin.
Oh. And same thing, kung medyo maikli yung motor, pwede rin.
Yes, pwede rin. Pwede rin siya. Kaya advantage po na ano, sa mga garahian na maliliit. Ito, opo.
Ang ganda. So ito pala nalaman ko, dito pala sa Royce Modified Ironworks, hindi lang mga pang-motor, even any other ironworks na gusto nyong pagawa sa not only crash guards, kahit anong kailangan nyo, kayang-kaya nila.
Yes.
Before I forget, meron nga pala nito kayong nilagay, ano?
Yes. Yes po. <laughs> Headlight protector, saka radiator guard protector para alam naman natin, napakamahal ng mga headlights. Eh, pagka nailagay po sa mga road na off-road, eh, ito, meron po tayong panlaban dyan, meron tayong pang protection.
Tsaka, hindi lang protection, aesthetic. Ang ganda-ganda talaga.
Aesthetics din. Mas lalo po siyang magiging scrambler look pa, kumbaga.
Ang ganda kasi kung titingnan nyo, nag-match yung design nitong nasa headlights doon sa design sa radiator guard.
Yes.
So, ang ganda. <laughs> Nakakabilib talaga yung gawa nila dito. And then, sir, parang may dinagdag yata kayo, may skid plate?
Yes po. Meron din tayong skid plate na kainaman po na to sa skid plate na ito. Hindi po kasi kami fan ng kinakapit po siya doon sa engine eh. Kasi pagka sumalo po ng impact po yun, eh ang sasalo is yung engine. Eh kami, ang purpose kasi talaga nung skid plate para sa amin is to protect talaga yung engine.
Okay.
Kaya kinapit po namin siya sa crash guard. So ang sasalo po ng impact is yung crash guard.
Okay. Opo.
So, yes.
Ito pala, sir, napansin ko din sa crash guard. Kasi yung ibang crash guard, parang nilalagay nila left and right. Tapos parang stand alone. Parang ito, may ano siya, parang connected sila?
Meron po siyang crossbar po rito sa gitna na yan naman po, pangsalo po ng impact.
May crossbar yon.
Pagka pa ganito lang po yung tumba niya. Pagka Pa-drop lang.
Opo.
Tapos, pagka pa-forward, meron din, makakapag-benefit din ng hindi po siya aasa lang sa strength nito, asa din siya sa strength ng kabila.
Oh. Oh, kaya pala may ibang mga motor, sir, pag kunyari na-drop nila yung right side, parang sobrang na-move siya kagad, very, very close to the tangke, na gumagasgas na siya sa tangke.
So, yes. Namumove. Tangke. Yes.
But with this one, hindi siya ganun, sir.
Hindi siya. Samahan mo pa ng, yun nga, materialis po kasi namin dito, yung makakapal.
Galing.
Eh, talagang masasabi kong we're confident na mapoproteksyonan po talaga ang motor natin.
Ganda. Kasi merong iba na bibili na ano eh, separately, na kunyari, kanan, kanan kaliwa, tas sa kanilang pinipiece together.
Yes.
Pero maganda palang meron siyang crossbar.
Tama. Yes. At yung iba, siniseparate yung upper and lower crash guard. Though, pwede rin naman nga yun para nga mabenta mo nga naman ng separate.
Separate.
Pero kami kasi, mas pinagtutuunan namin ng pansin kung paano natin mas mamamaximum pa yung protection dito sa motor eh.
Strength niya, opo.
Kaya mas pinipili na lang namin siyang whole piece para makuha natin yung benefit na yun.
Opo.
Na
Sobrang galing. Sir, price-wise?
very affordable.
Very affordable, very competitive.
Opo. Very competitive ang mga presyo natin dito. And at the same time, dahil yun nga, hindi pa rin nasa-sacrifice yung quality ng gawa. So, yun pa rin ang gusto namin. Yun pa rin ang ginogol namin.
So, yun yung reason.
Yeah.
Kaya kahit na marami mga nagmo-modify sa Manila, hindi ako nag-hesitate na dalhin siya dito sa Angeles, Pampanga kasi number one, affordability-wise, very reasonable yung kanilang price. It's really very competitive. Number two, and really very, very important for me, hindi nila tinipid yung materyales.
Yes.
Kasi makita mo naman nung pinukpok ko kanina yung crash guard, maririnig mo yung tunog eh, parang pagkatunog lata na siya, parang medyo, alam mong hollow yung loob. Eto, alam mo na kung sakali man, wag naman sana ma-crash mo or ma-drop mo yung motor, alam mong yung bakal nila eh quality talaga.
<laughs>
And syempre, grabe, ang ganda ng kanilang ironworks. Walang masabi. Kung makikita nyo yung details nito, paano nila kinabit, paano nila wineld together yung iron, ang ganda-ganda ng pagkakagawa nila. And yung paint, grabe. Akala mo, binili siya ng ganito, nakasama na talaga yung mga crash guard niya and all.
Yes.
So thank you so much, sir. Sa mga gusto dyan, sa mga nasa Manila, sir, baka gusto niyo silang invite. Saan nila kayo mahanap?
Dito lang po kami sa EPZA Pulong Cacutud, Angeles City, Pampanga. Tapat lang po kami ng first gate po ng PEZA Factory rito. Madali lang siyang tuntunin kasi malapit lang po kami rito sa may Rotonda.
Rotonda.
So, pasyal lang po kayo rito.
<laughs>
Kape-kape lang tayo. <laughs> At yun nga, eh, para makapag-serve din po kami ng maganda pong mga produkto.
Opo. Thank you so much, Sir Dave. Maraming maraming salamat po sa pag-ingat sa aking motor.
Maraming salamat po. Thank you.
And parang nandito, nakita ko si Sir Roy.
<laughs> Oh, opo, nandyan siya.
Nandiyan ba siya? <laughs> Ah, okay.
Parang dumaan kanina.
Oh.